Hola Abantenatics! Ang bagong balita kay Daniel Padilla talaga namang inaabangan ng mga netizen. Matapos ibenta ang kanyang sports car at mabalitaan na binibenta na rin ang kanilang bahay na worth fifty million. Napapabalita naman ngayon ng mga businesses daw ni Daniel Padilla ang di umano'y for sale na rin. Ang chika ni Cristy Fermin na kilala sa kanyang mga kwento sa showbiz, pati raw mga businesses ni D J ay hindi na rin safe sa pagbebenta. Isang investment daw niya sa Tacloban City na kilala bilang fast food chain ay nakatakda ng ibenta na rin sa halagang fifty million pesos. Ang sabi-sabi pa, ang dahilan daw nito ay ang balak ni Daniel na umalis ng Pilipinas ng tuluyan at manirahan sa Amerika for good. Matapos po nating masaksihan yung pagbebenta ng sasakyan at ibinibenta na rin po yung unang bahay na kanyang naipundar. Aba, pati raw yung ano, yung naipundar na negosyo, ibinibenta na rin. Pati raw yung kilalang kilala na alam mo na, yung naipatayo nila sa probinsya, sa Tacloban ata yun, yung food chain. Yan ang chika ni Fermin. Hindi man binanggit kung aling fast food chain ang tinutukoy, matatanda ang nagbukas ng K F C branch ang mag-inang Daniel Padilla at Karla Estrada noong taong twenty twenty-two sa Tacloban. Lalo't isa pa naman ang K F C sa mga brands na ini-endorse ni Daniel. Pero wait, there's more! Ayon naman kay O G Diaz, isang batikang showbiz reporter, may source umano siya na ang high-end store na pag-aari ni Daniel ay magsasara na rin. Si D J ay shareholder sa The Rail, isang tindahan ng mga apparel at accessories para sa mga skateboarders. May sixteen branches ito at kasosyo si Daniel sa ilan, pero may isang branch na sariling pag-aari niya lang. Ngayon, may seventy percent off sale na raw sa mga paninda ng branch na ito sa U P Town. Wala na raw balak mag-restock at pinapaubos na lang daw ang mga inventaryo ng branch na ito ni Daniel. Ayon pa di umano sa source ni O G Diaz ay magsasara na nga raw talaga ang branch na ito na ayaw niya sanang paniwalaan. Confirmed man ito o hindi, sa ngayon ay malaki ang discount sa store na ito. Matapos makumpirma ang paghihiwalay ng KathNiel, karamihan sa mga isyung naglabasan ay critical kay D J. Nananatiling tahimik ang aktor hinggil dito pati na rin sa mga espekulasyon na bumabalot sa pagbebenta niya ng mga ari-arian at negosyo. At pati ang kanyang dating endorsement sa sikat na brand ng soft drink na Pepsi ay napansin din. Kamakailan lang ay nag-react ang mga fans sa pagkawala ni D J sa ginagawang commercial ng Pepsi na dati pinagsamahan nila ni Kathryn Bernardo. Sa lahat ng ito, marami ang nagtatanong, bakit ibinibenta ni Daniel ang mga naipundar niya? May katotohanan ba ang plano ng aktor na manirahan sa ibang bansa? O baka naman may mga kailangan lang silang isettle kaya nagliliquidate siya ng ari-arian? Gaano kalaki ang epekto ng hiwalayan nila ng KathNiel sa karir niya at pati ang isang malaking brand endorsement ay hindi na siya sinama? Anong masasabi niyo rito, Abantenatics? I-comment mo na yan and don't forget to follow, like, and subscribe for more updates!